Recto Avenue, mga ka-street vlogs, six forty-six to be exact. Ayan, na, napakalinis na po ng Divisoria. Nasa kanto po tayo ng ano ng Recto at saka Carmen Planas papasok. Pati yung Carmen Planas, kung nakikita ho ninyo na ang luwag na. At saka yung pansin ho natin dito, yung mga paninda talagang nasa gilid na. Ito na, bagong ano, bagong Divisoria. Tapos dito sa ano, dito sa kabila ganun din. Tapos may ano, tingnan natin. Dito may nagro-roving na ng mga ano, pulis. Mga nagsisita. Ayan. Nagwawashing na mga ka-street vlogs. Itong dulo kasi, ito yung talagang dito yung maraming paninda, mga gulay, mga kung ano-ano. Ayan. Yun, no? Recently, mga ka-street vlog, ayan, no? Washing. Binobomba na po. Kung ano man yung konting dumi na naiwan, tinitira pa ulit ng sabon. Ayan, ganun kalinis. six fifty to be exact. Bombahan na. Update, mga ka-street vlog. Action ni Yorme. Ano na ito ha? Ah, maaga pa actually. Wala pang seven. Pero malinis na at inulit pa. Eto, kasalukuyan binubomba.
six fifty to be exact, mga ka-street vlog. Police visibility, ayan, napakarami nila, may kasakasama. Kaya kung nangangamba ka, sabi nung iba, maraming magnanakaw. Eh, mag-ingat-ingat na ho yung mga tulonggis ngayon sa Maynila. Ito po yung ano, kabilang side. Recto ho ito ha, dulo na ng Recto. Recto Divisoria side. Sa likod natin, ito po yung Carmen Planas or Buraotan. Ayan, dito ho malinis na. Nalinis na ho dito, maaga pa. As early as five yata, nalinis na eh. Tapos umikot, dito naman. Left side natin, Carmen Planas, Buraotan. Ah, Carmen Planas din sa kabila. Ito yung Carmen Planas na ah, Tondo side. Papasyal ho tayo dyan mamaya konti after, after dito sa kuha natin sa pag ano, sa pag-washing ng kalsada dito sa Divisoria. And yun na nga, mga ka-street vlog, huwag kakalimutan. Like, comment, at higit sa lahat, ka-street vlog, subscribe. Tawid tayo. Malinis na. Yung along Recto talaga, wala na. Yung mga sidewalk vendor, talagang hindi naman bawal, pero may, may linya na. Or mayroon na silang area lang talaga kung saan pwede. Ito Carmen Planas, pero side na to ng ano eh. Uh, Carmen Planas, pero side na siya ng Binondo, I think.
Ayan. Present tayo. Global Bank, nasa ilalim tayo ng Global Bank. Uh, ang Jollibee is along uh, Recto rin, kabilang side natin. Ito yung Recto Shopping Center, Philtrust Bank, kabilang side. Ito yung binubomba ngayon. Pahinga lang, naubusan ng tubig. Malinis na, nilinis pa, ayan. Kasi may mga konti pang natitira eh. Parang may mga putik-putik, so sinabon. Parang kilala kayo nasa unahan, mga ka-street vlog. Yung vlogger sa unahan na ang aga nito. Baka as early as four, nandito na yata tong vlogger na to. Kaibigan ho natin yan nga pala, shout out sa'yo, kabarbers. Ayan. Situa- situation natin ngayon, mga ka-street vlog. Recto, Divisoria, dulo ng Recto. U-turn, nagbubomba ho ng mga natira pang dumi. Sinasabay. Ayan. Nagkakarga lang nung ano, kanilang materyales.